Amo siya daan sir, oh. Cotton siya sir, pwede mata.
Mm. Leah! Hi! <laughs>
Ako si Bars. Tawag ko sa inyo ay mga tol. Bata pa lang ako pero may anak na ako. Day off ko pala ngayon. At nag-decide na rin tayo na babalik na tayo mag-gym. Kasi napansin ko na na lalong tumatagal, tumataba na yung buto natin. At hindi na yung ating katawan. Kaya tara, samahan niyo ako. Bike lang tayo papuntang gym guys kasi ang lapit lang. At ang ganda pa ng daan dito kasi may sariling bike lane tayo. Kaya ito, tamang hintay na muna tayo dito sa traffic lights. Okay? Malapit lang din pala tayo sa S M nag-gym. At dito pala ako naka-decide mag-gym sa Blackout Fitness. Kasi ito yung mas pinakamalapit at mag-safe kung mababike lang tayo. Kasi mas traffic na din yun banda sa Jaro Plaza. Kaya ito guys, warm up muna tayo. At umaga pala tayo nag-gym dito guys kasi hindi pa madaming tao. At need na rin talaga natin magpalaki. Kasi ang liit talaga natin tignan pagkasama natin si Eira. Kasi ang taas niya kaysa sa atin kasi five three lang tayo at si Eira ay five seven. Kaya ang layo ng height gap natin kay Eira, so mas mabuti na yung mas malaki na yung katawan natin. Hindi talaga madaling mag-gym kasi grabe yung pagod at sakit ng katawan. Kaya shout out sa mga builders natin dyan. Take muna pala tayo dyan ng amino acid guys kasi parang inaantok na tayo. Kaya tara guys, samahan nyo ako if may transformation ba talaga sa katawan natin. Tapos na rin tayo guys at uwi na rin tayo kasi grabe na yung init ngayon. So bago tayo magluto at kumain guys, hugas na muna tayo ng mga pinggan kasi nakalimutan ko yan kaninang hugasan. Medyo matagal-tagal rin tayong hindi nakapag-post ulit dito sa YouTube natin guys. Kasi medyo marami din kasing nangyari at na-busy din kasi kasi may mga papers kaming pinaprocess. Alam ko nakita nyo naman na lumipat na naman kami na ulit ng apartment. I-share lang namin sa susunod kasi parang naloko kami guys.
Hello guys! Say hi to them!
At bumili na muna tayo ng sachet doon sa gym na mas gainer guys kasi hindi pa dumating yung in-order natin na mas malaki. Kasi gusto na rin talaga natin ma-bulk yung katawan natin guys. Ito yung katawan natin ngayon guys at hope sa next post natin ng transformation natin ay malaki yung pagbabago din guys. Kaya let's go! Nagluto na rin pala ako ng pagkain para kay Eira kasi nag-crave daw siya ng noodles. At minsan pala guys, soy sauce yung gusto ni Eira na ilalagay natin sa noodles niya. Okay lang kasi nahaluan man natin ng maraming gulay. Ito din yung isa sa favorite niya na juice, yung broccoli juice guys. Hilig talaga si Eira sa ganitong juice at okay na okay talaga kasi ang healthy din para sa kanya. At ang grabe, ang ganda talaga ni Eira guys. Lalong tumatagal, lalong gumaganda.
Punta kami ng S M kasi magpapa-haircut na rin tayo guys. Kasi tayo lang yung nag-haircut sa buhok natin kaya ipapaayos natin na maayos. At pupunta din kami ng S M kasi may titignan din si Eira dun.
Let's go before the chicken!
Ha?
Takot siya sa mga manok guys. Hmm? Chicken!
That's funny. Get in the car, but I promise I'm scared. Uh, I, but, but it's not funny. I promise you, get in the store.
<laughs> So andito na kami ngayon sa mall guys, sa S M Mall. At si Eira umakyat doon kasi si Ulia nagpupo kanina at binihisa namin, pati yung sanina niya may mga ta, may mga pu, pupo. Kaya ayun, bibilhan muna ni Eira ng damit si Ulia kasi walang damit si Ulia, diaper lang. Pero may cover naman. At ito ako ngayon, naghahanap ako ng barber dito. Magpapa-haircut tayo dito sa mall guys. Hanap muna tayo ng barber.
Grabe guys, may nakita tayong bahay dito. At ang sarap pag dito ka na tumira kasi kumpleto na lahat.
Okay guys, so we needed a new travel stroller.
<laughs>
Uh, this one takes, so it can last until she's five, six years old.
Mm.
Uh, so we get that.
Yeah, bye-bye.
Uh, yeah, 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 yeah. Uh, we also get this one because she pooped all her clothes.
Yeah, I said that to them. So tell them, what stroller did you get?
We get this. We get the Babyzen Yoyo stroller, travel stroller. So you can also travel with it inside the plane.
Mm.
And she likes that stroller. It's comfortable. It's safe. It is also tall for me to carry.
Iniwan na natin si Eira dito saglit guys para pumunta dito sa baby company para bumili lang ng damit ni Ulia kasi nagkatae-tae yung damit ni Ulia.
Pang newborn mo na.
At hindi ko na rin alam bakit siya napadpad dito. At wala tayong ibang magawa kasi pag hindi natin kukunin magagalit na naman siya. Kaya patay tayo pag nandun na tayo sa bahay. At kahit man ganun guys, practical din tong pinili ni Eira kasi sobrang gaan niya as mas maganda siyang dalhin pag magta-travel kayo. At pinaprocess na pala namin yung papers ni Ulia para pumunta na rin kami sa Manila. At hopefully soon makakuha na rin natin yung passport niya para makapunta na rin doon si Ulia sa Norway. At hopefully guys, ma-approve din yung sa atin para sabay na rin kaming tatlo pumunta ng Norway. At grabe yung paglaki ni Ulia guys, sobrang bilis. Hindi na talaga natin namamalayan na tumatanda na talaga tayo. Si kahit si Eira guys, puti na nga yung mga buhok niya. Ay blonde pala. Kaya ito guys, sobrang ganda niya gamitin kasi heavy duty siya. Kahit ikaw yung sumakay, kaya talaga. Sa sobrang excited na ni Eira, nakalimutan na yung bag. <laughs> At grabe guys, so ang cute talaga ni Ulia at seven months na pala siya at ten kilos plus na rin siya.
Ulia! Hi! <laughs>
Ang ganda talaga ng anak natin guys, so mana talaga kay Eira.
Aga naman.
At bumili na rin pala tayo ng dress guys at hindi pa alam ni Eira to kaya ibibigay natin sa kanya. Surprise na din natin. Gusto niya na din kasi bumili ng bagong dress kaya tayo na yung bumili. At yun lang pala muna sa ngayon guys, kaya thank you for watching at see you sa next vlog natin. Bye bye!